Anyway, Lovi Poe, nagbalik Pinas nito lang at naging busy sa kabi-kabilang meetings pati na sa pag-aasikaso ng Ready Set Glow Cosmetics. Pero 2 araw daw natenga at di nakausap si Lovi nang umuwi ito rito dahil pumanaw ng kanyang 17-year-old pet na si PB na isang aso. Panoorin po natin ang VTR.
Already had like tumor din inside sa body niya. And then basically, sinasabi sa akin ng vet na parang she'll be given like 6 months to live. But then I'm just so grateful na she gave us 2 years pa. So, ayun, and she was still strong when I left. That's why it felt so unexpected. Although sinabi sa akin na may 6 months siya, pero binigyan pa niya ako ng 2 years. And I'm just so grateful for that. But it's funny that even if it's like 17 years, it still feels short. Pag dogs talaga. I think dog moms would understand. Diba, people who have pets would know that they're not just animals, they're actually families. I flew back para mainly kay Phoebe. I also went to Panagbenga for SCD. Yes, nagpanagbenga ako. And then, yun, basically, nag-catch up lang ako. <laughs> I'm trying to my best to make time.
O yan, di ba? Bakasyon muna dito si Lovi Poe, di ba? Dahil may mga projects, di ba?
Paalis na siya, parang nga nangalis siya, friendship.
Ngayon, baka nagbakasyon dito dahil may mga meetings at para
Parang 1 week lang ata siya,
Oo, 1 week lang.
ngayon ang alis niya, di ba?
oo.
Oo, naging package siya kahapon eh.
Oo.
Ayan.
Correct. Parang dumating lang siya nung namatay yung kanyang dog, 'di ba?
Pero di ba,
Oo.
pero 17 years niyang kasama kasi yung aso niya, si PB, na parang tinuring niyang talagang kaibigan, kapatid, talagang masakit.
Parang mangiyak-ngiyak siya dun sa interview, oh, 'di ba?
Oo. Malungkot siya talagang, oo.
Malungkot talaga siya, nagluluksa talaga, friendship. Napakaswerte ng aso. Talagang parang baby na minahal niya talaga eh, di ba?
Mm.
Sabi nga niya nung nag-post siya tungkol kay PB, na sana daw naging napasaya niya ito sa loob ng almost 2 decades na nakasama niya kasi 17 years, di ba? Diyos ko. Pagka 17, ang ganyang aso, sandaers na kasi parang times, times, ano yung times 10 ba?
Oo, may edad na.
Times 2.
Mm, I'm not sure, hindi ako familiar, oo.
Parang ganun siya, di ba? Hindi 17 years may edad na. Pero syempre, Shih Tzu yun eh, yung aso niya.
Mm, correct,
Correct. So,
Yes.
oo.
condolence pa rin dahil tinuring mo parang tunay na kaibigan tao to kay Lovi Poe.
Oo.